Ah, nasa ano to? Dati.
Bro De Vera.
Nasa 1,000.
Bro De Vera.
Dati pa.
Yung 25 nga, napa-install ka ng STC Bank eh.
Hindi, ngayon mura na to kasi marami ng mga bago.
Ah. Di. Wala ka STC Bank, napa-install ka ng STC Bank sa 25.
Assalamualaikum. Bro, assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Tignan mo, oh, mga basura na oh. Kasi yan, mga brother natin. Ang mahal, grabe ang mahal.
Ba't kayo natatakot? Eh, dami-dami nyo magtutulak.
30 nagtutulak sa isang sasakyan, no?
Ito, dati ano kami dito eh. 30 lang yung mga, yung ano dati. Yung mga ATV.
Special presentation F.
Ngayon, 120 na.
Pero matindi.
Hop. Aba, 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 aba. Si kabayan ah.
Para sa Bumar yun, no?
Oh, sino? Sakay ka na. Sakay, sakay. Sakay na.
<laughs> Dadali kayo sa disyerto.
Sakay, sakay. Oy, may sisingilin kayo pagdating doon. Pera kayo?
Ay, kayo na mag-drive, oh. 300 isa yan.
Pinong-pino. Pinong-pino. Ala, ang bigat nyo. Ang ganda dun, oh. Ang bigat. <laughs> Wala na, dadali na sa disyerto yun.
Mahal dito no, 150?
<laughs> Grabe naman mag ano sila.
Dito? Eh, do.
May ano pa oh.
Papicture na ko.
Yan, may magkano ang ano dyan? Ito maganda to pang disyerto oh. <laughs> Pang okay lang kami.
Wag na tayo, wag na tayo.
Oo.
May ano rito, may green tea, ginger green tea.
Come. Ha? Kam dagiga.
Oh, dalawa.
Tara, dalawa tayo.
Kaya.
Okay.
Yan na, yan na. Sasakay kami ng ano. First time namin sasakay ng. Nagagalit na yung ano. Ano? Kev!
ركب رجل هنا.
Yan na, ikaw muna.
Kef, kef. Ano mo?
Sige. Tapos ano mo na lang. Sakay. Nagagalit na yung camel. Oh.
عشان
Ah.
ها مدير ركب رجل هنا.
Dagiga.
Aden! Grabe mo si Aden.
Egdar.
يقدر انت زح كذي مدير، زح كذي.
Si Aden, hindi ayaw tayo.
Ah.
زح كذي كذي.
Eh. Oh. Ano?
Si Aden sabi mo, video tayo.
Aden!
Video tayo.
Dead!
Aden!
Ano ba yun? Para matutumba! Para matutumba! Ang dami alikabok! Ah. Grabe! Para matutumba to, ano? Ali! Umayos ka, Ali. Para matutumba. Oh! Oh, nandito. Meron kami. Oh! <laughs> Mas maganda pa dito kaysa dyan eh.
Pero si Bino.
Oh.
Pumalya.
Saan? Mas maganda pa dito.
Den! <laughs> Video, video!
<laughs> Mas maganda pa dito. Ano ba yan? Parang nakakatakot sa bahay dito. Pero kinakaya, no?
Oo.
Kinakaya niya. Kami po ay nandito sa... Kaso lang... <laughs> Likod! Ali! At may bakal dito sa likod. Ah. Di ba na ano tong camel? Para nakakaano yung camel. Kasi ganito pala sumakay sa camel.
Mabaho, no? Naamoy mo?
Oo nga eh. Hindi baka dito sa lugar na to.
Kinakaya niya talaga, no? Bagay kasi dati. Ha? Buti hindi siya na...
Teka, teka.
Magpapapicture muna kami. Asal.
<laughs> Ay, pa-epic pa.
<laughs>
<laughs>
Masyal.
Ay, naawa ako dito.
Lagi lang.
Umiiyak na, oh.
Kumain ba to? Lagi ka. Yun. Alo, alo, alo.
Ay, ay, run daw.
Ay!
Run daw. Hoy.
<laughs>
Kawawa, naawa ko dito.
Kaya nga eh, baka nagreklamo na.
Umiiyak ata.
<laughs>
<laughs>
Nakakatakot na. Para matutumba eh. Para ka matutumba dito. Yung ano ng, uy! Ano ba yan? Pababa! Ang hirap. Para na ako.
Mudir, mudir, hina, hina, hina.
Hina, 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 hina. Ayo, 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 napar.
Ada same fi kamil.
Ayo, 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 ayo.
Ada same fi kamil.
Ayo, sa camel.
Para makita tayo ni Ade.
Adel! Teka lang! Ay! Teka lang! Antay mo kami! <laughs> Bro!
Ay, layo na natin namin.
Parang na ano, matutumba! Alo, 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 alo.
Uy.
Nasser!
Uy, dong. <laughs>
Yala. Oy, tignan natin kung paano bumaba. Alo, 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 alo. Tignan natin. Alo, alo, alo.
Uy.
Alo, alo. Uy, uy!
Uy, uy, ay. Ay.
هذا ما في خوف. ما في رجال.
<laughs> Lagi ka, lagi ka.
Hey, wait, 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 wait.
Hi. Yung ano, yung camel, parang nagrereklamo na yung camel. Ano ba?
يلا bye. Time, time.
50 ka dyan?
Ano ka dito?
Hindi kasi, ano ba kay...
Oh, baka may barya ka.
200 dyan?
Oo.
Wala ba?
Oh, pahiram mo na 50.
50, 50.
Bye, يبقى كمل. Sa kabitse ya?
Oh.
Bye.
<laughs>
يبقى كمل؟
Ibigay ka ko mayo. Ibigay niya para.
Sige ano ba? Okay.
Ba't di ka sumama doon? Kay ano?
Saan?
Doon kay bro.
Doon tayo init.
Takot ako doon sa motor, hindi ko kayang pabilisin.
Ayun sila nagpipicture.
Nakasakay ka na?
Yung camel, oh.
Ang tagal nyo naman. Wag, ganyan talaga yan. Kaya niya yan.
Kaso naawa ko sa kami.
Oo.
Parang hindi na.
Ayun o.
Saan?
Ang dami no, dami sa kayo. <laughs> Hey! Next, next, next! Next! Bro! Ano na?
Yung ano mo.
Hindi, okay lang yung isa lang. Para nakaka... Tama lang yan mag-isa. 25 isa. Pag ano kasi, ano eh.
Mga layamanan. Hindi naman na
Ayun dalawa oh. Yan. Yala. Yala, yala. Tignan mo. Ano yan, 25 isa. Ha?
Si bro ano, yung pupunta nila.
Si Bro Alex. Nagano na kami kanina. Diyan sa kami. Ayaw niya magpahawak. <laughs> Ayaw niya magpahawak. Isnabero, isnabero tong camel na to. Isnabero yung camel. <laughs> Mas ito nagagalit to, ito hindi. Kalas, tara. Ano. Ito hindi ito nagagalit eh.
Sawi sura.
Oh, ito hindi ito nagagalit eh. Papa ano talaga oh. Ito hindi nagagalit to eh. Ah, sige, papitsa. Ah, si Bro Hamid.
Yatay tayo mabumakayan, yatay ka din.
Okay na, nabi. Yung isa nagagalit eh.
Nagalit
Ito oh.
Nagbabayad. Umalis na tuloy, puro picture.
Puro kayo pa picture eh. <laughs> At least nakapag-camel na. Ali, yung camel parang nagagalit sa atin. <laughs> Pero ito, hindi na ano, ito puti.
Naawa ako. Hindi siya na
Hindi siya nagagalit, pero yun.
Napagod na tayo.
Oo.
Yung mga vlogger na content nila ganun, tapos buhay na buhay pa yung isda, tapos yung sabit sa ano, pamingwit.
Ah.
Anong trabaho nila engineer dito? Anong ano nila?
Electric.
Mga
Ano pala yon? Mga kabel, oh. Ayun, mga bata pa, oh.
Ang dami niyong linuto ah. Ang dami niyong linuto.
Oh, kagabi.
Ano-anong niluto niyo, bro?
Yung mga inihaw.
Lupit ng mga bato, oh.
Wala akong taga-video eh.
Mga Maranao, ginawa kong taga-video eh.
Kala ko nga kasama mas.
Doon, nilagay ko sa ano. Inatayo ko sa kuna. <laughs> Kasi ikot-ikot ako.
Yan, ano
Sabi ko, ba't ang tagal kaya?
Yan sana gagawin ko kanina.
Pinatayo ko doon, ginanon ko. Ba, sige, wala taga-video ito.
yun o yun o.
Ayan.
<laughs> Oh, ikot-ikot.
Malayo pa bahay nila dito, bro?
Malapit lang.
Dito niya ito yung mga bahayan doon, no?
Dito pag ano pa tayo eh. Pag ano.
U-turn.
Oh. Maganda yung ano.
Magkano ang ano niya dyan? Upa niya dyan?
Kasi what?
Habang nagre-ready tayo, inshallah.
Ito yung mga pagkain.
Doon ako sa nakadilaw. Mga nakadilaw eh.
Ayun, doon kayo. Paupuin mo.
Video yan, bro.
Ha? Video to bro, ha? Video.
Video, eh, ilan yung kontraktor?
Oh, contractor.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sige naman.
Yan. Sana all naka-iPhone. Siyempre, usually ito pa rin. Ito na naman yung mga kasama natin. <laughs> Ayun o.
Masya Allah.
Yan na naman mga...
Assalamualaikum.
Wala na naman kasama natin.
Mashallah, mashallah. Kami lang pa rin, apat lang kami. Mga masisipag na mag-aaral.
Pindutin mo muna, bro. Doon muna ipapindutin sa akin sa akin.
Yan eh.
Ah, yan na pala.
Sahod ako, ay.
Bro, maraming ano kayo bro, sumasahod sa ano, reels.
Kaya nga, ako sumasahod na ako na ano pa, point, point, point two, point one.
Tignan mo yung gilid oh.
<laughs>
Huwag mo sa akin sa gilid.
Yung photos ko na isang post, 0.3. Yung followers ko, 5K lang.
Tignan nyo yan oh.
Masya Allah.
Ayun oh, tignan nyo yung ano, pag walang bundok-bundok sa Saudi. Pag sinabing dadaan kami, dadaan kami.
Ayun na,
Ayun yung magandang ano, yung gilid nyo.
No? Oo.
biniyak yung kalsada, oh.
Walang bundok-bundok sa Saudi.
Ay, yung bundok. Pagdadaan kaming apat.
Yeah. Pag dadaan ng ano, kalsada, dadaan ng kalsada. <laughs> Tignan mo, oh. Solid yan, oh.
Grabe yung palusong nito, no?
Bro, ganyan yung inaano mo, bro, di ba? Ganyan yun.
Ato yan.
Akin na yan.
Bato yung inaano mo, di ba? Bro, pwede yung makina mong ganyan.
Oo.
Grabe yung tinig ng ano. Ah, ang ganda ng design, no?
Yan oh. Ano bang ano yan? Para saan yan?
Ewan ko, design na lang yata nila yun. Ilaw yata yan.
Hindi, parang ano yan, bro, para anti-collapse ata yan eh.
Machine gun yan, machine gun.
Hindi na makukulapse yan. Parang lampas ng Diriyah, yung tawag nila doon na parang desierto na malawak.
Hindi ko pa na...
Na yung nagbato siya ng ibon.
Oh.
Tapos pinahanap siya ng ano, hinuli ng Pakistani.
Kulay gold yung ano eh.
Nakita sa CCTV. Tapos naghuli talaga sa kanya mga sundalo. Ko dito ba yun?
Oh.
Sa Makka yun?
Nanghuli siya ng ano.
Oo.
Kukunin ta sa lagaan, bibenta pang kakarera.
Nakarira. Sugal lang nga eh, no?
Oh. Kalapati kasi dito nakakawala lang eh. Bro, antok na talaga ako. <laughs> Alas 3 na ano, natulog.
<laughs>
Gumising ng ano, magpapadyar.
Basta masisipag.
Ate si Salaudin nakagala rin, oh.
Ganon talaga parang masisipag sa ano, mga Islamic.
Hindi raw
Nakapagsala pa tayo sa Al-Raji.
Oo, sa
Ano?
mahirap akong makapunta dyan ha, sa
may janasa pa.
Kapag janasa pa.
Red Sun na yan. Matagal ko nang pinapangarap yun bro, makapunta dyan.
Eh ayaw mo lumabas sa ano eh.
Tagal na.
Nakapag janasa pa.
Ay, may ano pa pala tayo no, online.
Wala na kami.
Wala. Tapos na tayo.
Hindi, mag-ano pa rin tayo.
Wala na. Sila na lang yun.
Hindi, ang mag-online lang daw yung hindi nakaano.
Yung online, yung ano na yun, hindi pa nakaano.
Hindi nakapag
Yung, di ba na ano yung nakaraan?
Presenta.
<clears throat> Nag-message si Ustad Kali na ano, wag po. Wala muna daw pasok kasi pagod lahat ng estudyante.
Hindi, sa online meron yung mga hindi lang nakapagpresenta.
tingnan natin sa ano.
Eh, pinaano ni ano yun, ni Professor. Ginausap niya kanina si Ustad Ali, ni pa, si Ustad kasi preparado ang mga tao.
Kaya ano,
Kaya gusto niya,
Oo na.
ay paano talaga?
eh, yung klase kaya parang mag-extend yata tayo ng isang linggo.
Oo. Wala si Abdul Salam kasi ano eh.
Baka nga hindi tayo makagraduate, baka nga ang graduation natin after Umrah eh.
Oo, after na raw. Kasi si Ustad Amrullah nag-ano, ang saglit lang daw. Ano na kaagad, graduation na. <laughs> Di pa raw siya nakapagturo ng ano. Ah, nandiyan si Abdul Salam.
Ba, wala. Wala yan, may pasok pa tayo.
Mashallah. Papasok pa pala yan.
Kaso ang problema.
Oh, sige bro. Hanggang dito na lang siguro.
Doon ka sa harap bro.
Napapagod na. Ano talaga ako?
Bag mo bro.
Bro.
Bag mo, bag mo, bag.
Ah. Ah, lipat, lipat, lipat. Bro, yung tubig mo malalaglag.
Kala ko nakalimutan mo eh.
Bro, lipat ka na kasi ikaw yung ano.
Akong lilipat?
Oo.
Paano po eh, makikita sa gwardiya? Ako.
<laughs> Di kasi nasa kaliwa yung ano niya eh.
Sabihin ng gwardiya nga, oh, ba't nandiyan ka sa harap? Sige bro.
Mashallah, hindi naka, ano si Bro Jibril, hindi nakatub ah. <laughs> First time.
Oh, sa plaza, pasok po. Itob na to.
<laughs> Sige bro, sa kalagir. Mga brother natin. Di ano, ni Allah. Dito tayo ngayon. Aga natin. Kagabi pa tayo walang tulog. Kaya matulog tayo maaga dahil mamaya may lecture pa tayo ng sala. Sa mga nagsyahada nung nakaraan. So hanggang dito na lang siguro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagod na talaga.